Ayan, paano paliguan ng kabayo? Oh, paano? Ayan. Unahin ba sa puwet? Yun, o, diba? Ang yaman nila dito sa tubig, mga ka-falls. At mga ka-ichit, mga planet. O, diba? Ang galing. Oh. Sarap na sarap naman si ano, horsey. Yan, ganyan. Oh, sarap naman yan. <laughs> Hinayi po daw, oy, di na siya kahinga. <laughs> Ayan. O, di ba ang gwapo ng nanliligo ng kabayo? Oh. Yeah. Tingin nga dito, tingin. Eh. <laughs> Oy, ang cute.